Mga kaibigan, uh, bilang isang Pilipino, bilang isang botante na O F W, gusto ko lamang po magpalabas ng aking uh, opinion patungkol dito sa nangyaring uh, uh, kaganapan, ha? Nangyari, <laughs> kaganapan dyan sa Pilipinas. Lalong-lalo na po itong nangyari kay Inday Sara Duterte. Ako ay isang O F W, naalala ko before the pandemic, palagi akong umuwi ng Pilipinas. Almost three months, four months umuwi ako ng Pilipinas kasi mura lang yung pamasahe dati. Ngayon, sa tuwing umuwi ako ng Pilipinas, nag-iingat ako. Naglalagay po ako ng, um, inarap ko yung aking tinatawag na bag. Ha? Kasi po, may mga laglag bala dati. Isang beses po, binuksan tong aking bag, mga kaibigan. Pagdating ko ng airport sa London, nakabukas na. Galing pala Pilipinas, bukas na. Ha? Ninakawan. Ngunit itong dumating na si President Duterte, lahat nagbago mga kaibigan. Alam nyo naman yun, ha? Alam nyo naman yun, nawala yung dagdag bala. At hindi na po ako takot na maglagay ng tinatawag na wrap sa aking bag. Dati before the President Duterte arrived in Malacanang, takot ako maglalakad sa Manila. Nagstay lang ako sa hotel kung saan ako nagstay. Ngunit nung dumating si President Duterte, I tried to walk around sa Manila kasi palaging nagstay ako dyan mga five days before ako pumunta ng Mindanao. Sa awa ng Diyos, napakalinis po mga kaibigan. Kaya ako'y believer ng Duterte. Ha? Duterte. Kaya kayong mga naninira sa mga Duterte, iwan ko nga, sabi ko nga eh, karamihan sa inyo, yung mga profile picture ninyo, nakalock. Ang iba sa inyo, ang gamit, mga animal, yung mga pet ba? Ano ba? An- ano ba kayo? Bakit ganyan kayo? Nagtatago kayo sa ganyang profile picture? Mga riding in tandem ba kayo? O yung hindi pa kayo nahuli? Ha? Malapit na po yung eleksyon, ha? Malapit na yung eleksyon. Ang problema sa atin ng mga Pilipino, nabayaran lang tayo ng maliit na bagay. Ayan, na binubuto na natin itong mga animal na mga kurap na mga politiko. Ha? Meron po kaming grupo dati ng O F Ws. Middle East, dito sa Europe. Solido kami, binoto namin, administration, candidate ni Duterte. Ayan. Kaya ngayon, hindi pa huli ang lahat. Bubuo ulit tayo mga O F Ws ng grupo upang suportahan ang mga kandidato na iniendorso ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ha? Kaya sorry po sa aking mga followers dyan sa Facebook na naiba itong aking content. Sapagkat bilang isang Pilipino, kailangang ipalabas mo ang iyong damdamin at saloobin para ito'y marinig ng iba. No? Lalong-lalo na po sa mga taong naniwala sa pamalakad ng mga Duterte.
Hindi naman ako abogado pero naintindihan ko yung ginawa dyan sa Congress about kay Sara Duterte. Imagine and remember that hindi lang po si Sara Duterte ang may confidential fund. Lahat, libo-libo sa kanila. Pero ang tanong, bakit sinisingle out si Sara Duterte? It is because, mga kaibigan, sa political agenda ng mga tambaluslos. O, hanggang dito na lamang muna kasi nandito yung kaibigan. Abangan ninyo ang sunod. Ito pa rin yung lingkod, Raffy Tulfo.